Ma? Ayo. Mother.
Spike, way. Spike, way. Spike, Spikey.
Asa di sila, ma?
Ay, nang tuwan. Lakaw.
Ah, wala di ka nagkakuyog.
Lagi ka, dapat na nang ipang
Mo di magkakuyog. Ako maghatod po ko ko ano kanan.
Ay,
Ako dapat be. Ako di mo siya.
na, atong ko rin ko.
Kalami sa ako ni mama oh.
Meron ako dito na.
Na, nito.
Lo lami sa binignit ni mama.
Mga ni una. Na po gani gibutangan man nila nangka na may nangka wa gani gipuhot na tanan kay
Oh, lami sa binignit, binignit mo diha, guys. Mom there.
bila man ning kuan.
Miya oy. Butan po nila binig. Asa di sila? Ay, tuwa sa simbahan.
Tuwa lagi si P J, tuwa simbahan lagi siya.
Mama ko. Pauna, na to po sa uptown, may puyo.
Bata.
Hi guys.
Hindi wala nang magkakita.
Saturday today. Happy Saturday. It's April <clears throat> nineteen.
Okay, Christmas po. Mga bata kay magdatag ng group, mga mga
So, di na ako nag-vlog kanina kasi grabe ka busy. Oh.
mga maturuman mo.
As in. So, karon pa ko kauli sa balay.
Naka ng mga mga panggawan sila sa mga pangato.
Mag one o'clock na P M.
Gisa.
So, magsimba mi later guys sa Mungha, <clears throat> sa monastery, eight P M.
Di, nara dito sa, nara sila sa di makita, hindi nakanta. Ah, sila kita.
Kay Black Saturday man karon. So, man may lunch.
Nara siya ang ang kaya pare minsan da pila.
So, puto ko nang og lunch. <clears throat> Nagstorya na po ang mga <clears throat> guys, mga mare.
Naka,
Mga mare natin, nag-talk na po ng mga mare. <clears throat>
tingog mo nila lang.
So, mo to, nimba mi later kay ugma na ako'y tour ugma. Danao og sa Monday kay countryside tour. Chika na po sila. Ayan, gulo sa gulo.
Christmas
Kapag nanay tayo mga gray hair, so kabira na to na.
manipa sa ugma.
Diba? Bye guys, update ko kayo later. Bye. Natulog sa ako. Hi guys. Afternoon. Ano na ba ngayon? four fifteen. Same day ng um, April nineteen, Saturday. So, nag-ready lang ako guys kasi yung renter ng Avanza magpapahatid sa Jagna. So, magkikita kami dun sa kita kami dun sa baba, dun sa junction. Hatid ko sila. And then, magsisimba kami mamaya sa monastery. Monastery. Kaya, ready ready na ako simba. Yung ito pala, nagamit ko to nung, kailan ba ito nagamit ko? Kalimutan ko. Gamit ko to siya. So, pangalawang gamit ko na. Kasi pag mag-ano kasi ako guys, gamit ako ng isang, isang damit. Pag hindi pa siya dumi, hindi pa madumi, so gamitin ko ulit. So, two times ko siya gagamitin. Pag hindi pa madumi, pag maano ko siya na hindi siya mabaho, like isang ano lang. So, yun, ginagamit ko siya, ito two times use ko siya. So, ito, ito two times use ko na to. So, papalaundry ko na to last. So, yun guys, update ko kayo mamaya. Baka hindi ako makapag-vlog. Kasi, oh, depende nito. Kasi depende pag sasabihin ng renter na ako magdadrive papuntang Jagna. So, yun guys. Bye! Sana makaba-, maka-uwi ako ng seven, before seven thirty o before eight P M kasi kailangan kami pupunta ng monastery seven thirty. Bye! Ay, baktas is life. Baktas is life. Hi guys! Iniwan ko pala yung D J I Osmo sa bahay kasi nga um, ayoko nang mag, ano, magdala kasi maghahatid pa ako sa kanila sa Jagna. So gamit ko yung iPhone ko. So go walking na lang ta guys, papuntang junction. Malapit na din ako eh. Doon na ako maghintay sa nila sa Caltex. Bye! O, di ba? Naka-walking din. Kahaninang umaga, naka-walking din ako. Ngayon, walking din. Oh. Bye guys, umuulan din ngayon. Kaya yan, nag-ano ako. Dala ko ng umbrella. Ano tayo sa, ayan o. Ah! Grabe. Ano na ba? Talaga? Ganito na ba talaga? Ano nangyari sa akuan ko eh? Para akong... So yun guys, update ko kayo mamaya. Bye. So ayan guys, dito tayo sa Mario... Ano yung ngalan? Ano yung Mario's Cafe? Ayo, Mario's Cafe. So dito lang ako maghintay sa kanila. Ay, gawas ako misa, para makita na ko. So dito siya sa junction. Ayan o, Mario's Cafe. So if you happen to here in Tag, uh, Tagbilaran City guys, punta kayo dito. So meron silang mga variety of foods.
So, nag-order ako ng french fries. And then, um, mas may drinks ninyo like,
May coffee, ma'am.
um, on, ice, ah, okay.
Ice coffee.
Kwan, pila tong inyong, ano, inyong ice, unsay flavor sa mga, mga tea ninyo na, may milk tea, di ba?
Milk tea, wala may milk tea, ma'am.
Ah, unsa naman, ice coffee? Like,
Coffee, yan ay mga blended smoothie.
unsa may inyong bestseller?
Unsa man sa ice coffee?
Yeah.
Cafe latte, ma'am.
Cafe latte, di kay siya isog?
Depende po nimo, ma'am. Pwede ra pud og nay kuan, ma'am, nay caramel latte. Hazelnut.
Ah, sige kana. Hazelnut na lang.
Hazelnut.
Ah, then sakto ra pud ang iyang sugar, di pud siya tamis, di pud siya ano. So dinhi sa ko magulat kay wa pa sila. Stress ang beauty gabaktas. Ay, dugayan nila eh. Ako ra ilang kuan diri, ilang customer. Ano, wait na lang ta. Kaon tagdali. Di ta gutom ano. Sa bayad sa ta. Okay guys, gusto kay nguwan sa gawas. As you can see there. Uh, Pre, nawa guys. Unsa ni siya sir? Bibing kobi, bibing bibingka? Ah, ubi kasaba. Okay. Actually, nangutana lagi ko niya. What time ma mag-close kay eleven. So, ug nami times kung mga anak ba mga nimi, gutomon mi, ani na lang mi diri kay kadala sa kuan ay.
It walks with us in our day-to-day journey to give us confidence and courage to face our life's battles.
Di sa mga niwing niwang.
God is here to be our strength in the midst of burdens and problems.
Naayo na rin siya.
Oh, niniwang siya no.
God is here to be our optimism when things seem to turn hopeless. Dear friends,
Hallelujah.
Hallelujah, alle, hallelujah, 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 alle, hallelujah.
Cause I don't want the simple life. It's the fine things I like. I want my champagne all night with you.